Yan yung lalaki. Oh. Chicken! Hi! Oh. Yan po yung mga palibot. Meron po, meron pa po dyan, oh. Yan, yun yung sasakyan. <laughs> Yan. Yung mga niyog. Ikot kayo ha. Wait lang po. Step and step. <laughs> Close na natin. Ito po yung ay, eh, lemon. Ito po yung ano. Yan oh. Yan, yan, yan. Yung ah, mangosteen. Dala ko yan galing Davao. Yung mga mangga. Asi. Yan po, ganyan po kalawak. Medyo malinis-linis na ito yung mangga. Payat na, puputulin na ito. Meron pa pong mga tanim. Kakaano ko lang po. Kaka-pruning ko lang nung Saturday. Ayan sila. Gala-gala. Ayan na. Inom na yan sila ng tubig dyan. Kain na sila ng kain. Yan lang po. Ba't ayaw mong kumain? Yung isa andun, oh. Busog siguro. Ayaw niyang kumain. Payat na payat nga itong ano, oh. May, may kumakain na ano. Yung uod. Ay, tingnan mo, oh. Butas-butas yung mga dahon. Nakainis. Sana maanuhan ito, ma-sprayhan. Ayan, oh. Ayan, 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 oh. Ayan, oh.
Ayan, nakalawit. Ganyan siya yung ano. Hindi ko alam kung ano yan. Baka kasi pag hinawakan ko is, ay, ito oh. Ito siya ang kumakain. Mm. Payat-payat na eh. Payat siya. Yan, di ba? Ay, ito lang yung mabubukid na ano. So amazing. <laughs> Pinawisan ako, nagpakain ako ng manok, nagpainom ako ng manok. Okay, bye! See you next vlog!